Mayor John Reyno Tiangco.
Masipag na Principal, Sir Oro, sa ating Barangay Captain, Sir Richard, sa mga kasamahan po natin sa Westminster Church. Ayan. So, maraming salamat po, siyempre, sa Bureau of Fire, sa lahat ng ating magigiting na mga guro, mga magulang at mga estudyante. So, natutuwa po tayo kahit papaano ay makadaan po dito sa inyong paaralan at sumama sa inyong kick-off ng Brigada Eskwela. Alam po natin excited na excited na po lahat pumasok itong July 29. Okay, excited na ba kayo? Ayan, very good. Diba? Oh, excited na excited na. Siyempre, kahit paano, nakapagpahinga yung mga guro po natin, nakapag-prepara po tayo, at ganoon rin yung mga estudyante natin. Okay, anong ginawa niyo nung bakasyon? Nag-training rin yung mga estudyante? Ha? Okay, so ano po yung mga teacher, tuloy-tuloy.